Ayan si Kuya Danny na Bahods. Pipikapin niya na yung balikbayan box.
Bago po dumating ang mga balikbayan box ninyo sa inyong mga bahay ay ito po muna ang ating ginagawa.
Kasi para sa ito ay para sa Pasko.
Una po muna ay namimili po muna kami ni Bibi Ging at ni Tatay Ging ng mga items na ilalagay sa mga balikbayan box.
There you go, the Bahods.
Araw-araw po nag-online ako at pupunta ako sa mga tindahan para maghanap ng mga sales. Gusto kong mahanap yung mga dekalidad na produkto, masarap at talagang mai-enjoy ninyo. Pagkatapos ay syempre babayaran na natin ang mga pinamili natin.
Yan, bayaran na natin itong binili natin.
At pagkatapos ay ilalagay ko po itong mga pinamili natin sa mga shelf ng ating balikbayan box room. At, at sisimulan na natin ang ating pagpapak ng ating mga balikbayan box. Paaraw-araw po ito ay kailangan ko pong mag-live para po makikita ninyo na live na live ko pong pinapak ang inyong mga balikbayan box. At live na live ko rin pong sinasara ang inyong mga balikbayan box, isa-isa o dala-dalawa, isa-isang araw kasi syempre may ginagawa din ako. Ang uh, pag-aalaga ng uh, napaka-cute na si Baby Ging at uh, gawaing bahay. At syempre, magla-live ulit po ako para ipakita ko po sa inyo kung ano na ang progress ng aking pagpapak ng mga balikbayan box. At narito na nga ang ating balikbayan box room. Siksik, liglig at umaapaw. Meron din pong dalawa ang balikbayan box na makukuha po ninyo. At syempre si Tatay Ging tumutulong na din sa akin. Sa mga live ko din po tinatawagan ang mga nananalo.
Ayan siya na Bahods yung nanalo ng box.
Habang po ako ay nagpapak ng mga balikbayan box, sinasabay ko na rin pong tawagan ang mga nanalo ng ating mga balikbayan box.
Si Ma'am, ano, Melissa. So, congrats. Ay, ano siya na Bahods, oh.
Siguraduhin niyo pong nasa live po kayo para po ma-claim po ninyo ang inyong mga balikbayan box at, at hindi po masayang ang inyong mga entry.
Hello. Nanalo siya ng box.
Pagkatapos po niyan, in between ng aking mga ginagawa ay nakikipaglaro din po ako kay Baby Ging, gumagawa ng reels, gumagawa ng mga video, gumagawa ng mga gawaing bahay, inaalagaan si Baby Ging at si Tatay Ging, nagluluto, at syempre marami pang iba. Tapos pag may nakita akong deals, pupunta ulit ako sa mga tindahan para bumili ng mga panibago. At pagkatapos po niyan ay ilalagay ko po ang mga pangalan ng mga nanalo sa balikbayan box. Pagkatapos naman po ay ayan na naman, isasarado ko na naman ang mga balikbayan box pagka nag, may na-claim na. Pagkatapos na na maklaim na ng lahat ng mga nanalo ang ating balikbayan box, ay ito ang pinaka-challenging part para sa akin, yung mga paglagay ng mga impormasyon dito sa mga paperworks para po mag-match kung ano ang nakalagay sa balikbayan box, ay yun din dapat ang nakalagay sa mga papeles na ating uh, sinusulatan ngayon. Pagkatapos po niyan ay dumadating na sa atin si Kuya Danny. Tatawagan ko siya para po kami ay mag-contract <laughs> signing.
Ayan na si Kuya Danny, excited ako kapag dumadating yan sa bahay.
Ayan. Ayan na. Ito na yung L B C Dabahons, oh.
Talaga namang hindi ko maiwasang uh, matuwa.
Yan.
At syempre, narito na nga sa Pilipinas ang mga balikbayan box na aking pinaghihirapang ipak. Alam niyo ba mga Dabahons na tuwing dumarating ang mga balikbayan box na pinak ko sa Pilipinas ay sobrang nagiging masaya po ako dahil hindi ako makapaniwala na nakakapagpasaya ako ng mga ilan sa mga kababayan nating Pilipino.